Alam nyo ba na malaking problema ang adiksyon sa buong mundo, pati na rin dito sa Pilipinas? Maraming tao ang nahihirapan sa adiksyon sa droga, alak, sugal, at iba pang mga bagay. Bakit nga ba ang hirap kumawala sa adiksyon? Sa video na ito, alamin natin kung bakit mahirap labanan ang adiksyon. Pag-uusapan natin ang biyolohikal, psikolohikal, at sosyal na aspeto ng adiksyon, at kung paano nito naapektuhan ang buhay ng mga tao. Kapag paulit-ulit na gumagamit ng droga ang isang tao, o paulit-ulit na ginagawa ang mga nakaka-adik na gawain, malalaking pagbabago ang nangyayari sa kanilang utak. Ang mga gawaing ito ay maaring mula sa pag-abuso sa droga hanggang sa sugal, at maging ang labis na paggamit ng teknolohiya. Nagkakaroon ng malaking pagbabago sa istruktura at chemical ng kanilang utak. Nahihijack ang reward system ng utak, na responsible sa pakiramdam ng kasiyahan at contentment. Ang mga pagbabagong ito ay nakakaapekto sa kakayahan ng isang tao na kontrolin ang kanilang mga impulses at gumawa ng mga tamang desisyon. Nahihirapan na silang magdesisyon at nahihirapan na rin silang pigilan ang paggawa ng nakaka-adik na gawain. Halimbawa, ang paggamit ng shabu ay nagdudulot ng pagbaha ng dopamine sa utak, isang neurotransmitter na may kaugnayan sa kasiyahan at reward. Lumiliha ito ng matinding pakiramdam ng euphoria at saya, kaya naman gusto itong ulit-ulitin ng tao. Sa paglipas ng panahon, nasasanay ang utak sa mataas na level ng dopamine, kaya kailangan ng mas maraming droga o gawain para makuha ang parehong epekto. Dahil dito, nahihirapan na siyang makaramdam ng kasiyahan sa mga normal na gawain na humahantong sa isang cycle ng adiksyon na mahirap putulin. Bukod sa pisikal na pagbabago sa utak, naapektuhan din ng adiksyon ang pag-iisip at damdamin ng isang tao. Ang mga taong may adiksyon ay maaring makaranas ng depresyon, pagkabalisa, at iba pang problema sa kalusugan ng pag-iisip. Ang mga taong nakaranas ng trauma, pang-aabuso, o iba pang negatibong pangyayari sa buhay ay mas malamang na magkaroon ng adiksyon. Ito ay dahil ang mga nakaka-adik na gawain ay maaring magbigay ng pansamantalang ginhawa o pagtakas mula sa sakit ng kanilang nakaraan. Ikaapat na bahagi, ang ating barangay, ang ating sarili, paano hinuhubog ng lipunan ang adiksyon. Ang adiksyon ay hindi lamang personal na problema, problema rin ito ng lipunan. Ang mga bagay tulad ng kahirapan, kawalan ng trabaho, at kakulangan ng edukasyon ay lumilikha ng kapaligiran kung saan maaring umusbong ang adiksyon.
Kapag nahihirapan ang mga tao na matugunan ang kanilang mga pangunahing pangangailangan, maaari silang gumamit ng mga droga bilang isang paraan ng pagtakas o coping mechanism. Pinapalala pa ng diskriminasyon at social exclusion ang issue na nagpapahirap sa mga individual na makahanap ng suporta at resources. Ang mga pressure na ito sa lipunan ay maaring magpataas ng panganib ng isang tao na magkaroon ng adiksyon dahil maaari silang makaramdam ng pag-isa at kawalan ng pag-asa. Malaking problema rin ang madaling pag-access sa droga at alkohol. Sa maraming komunidad, madaling makakuha ng mga ito, kaya mas madali para sa mga tao na magsimulang gumamit at maging adik. Ginagawa nitong normal ang paggamit ng droga at maaring humantong sa mas mataas na rate ng adiksyon. Sa Pilipinas, laganap ang pagbebenta ng illegal na droga sa ilang komunidad, kaya mas madali para sa mga tao na mahulog sa patibong ng adiksyon. Ang pagkakaroon ng drug trade sa mga kapitbahayan ay hindi lamang naglalagay sa panganib ng buhay, kundi nagpapatuloy din sa cycle ng krimen at pag-abuso sa droga. Mahalaga ang pagtugon sa mga isyung panlipunan na ito sa paglaban sa adiksyon. Ikalimang bahagi, paglaya, isang mahaba at palikulikong daan. Ang paggamot sa adiksyon ay isang mahaba at mahirap na paglalakbay, at walang iisang solusyon na gumagana para sa lahat. Ang bawat landas ng tao patungo sa paggaling ay natatangi, puno ng sarili nitong mga hamon at tagumpay. Maaring palikuliko at di inaasahan ang daan, parang isang hiker na naglalakad sa matarik at mabatong daanan. Mahalagang tandaan na ang mga pagsubok ay natural na bahagi ng proseso, at ang pagtitiyaga ang susi. Ang ilang mga tao ay nakikinabang sa mga medical na interbensyon, tulad ng detoxification at gamot, na makakatulong sa pag-manage ng mga sintomas ng withdrawal at pagbabawas ng cravings. Ang mga medikal na paggamot na ito ay maaring magbigay ng matatag na pundasyon para sa mga individual na magamit, habang sila ay nagsusumikap patungo sa paggaling. Habang ang iba ay nakakahanap ng tulong sa mga support group at therapy. Ang mga setting na ito ay nag-aalok ng pakiramdam ng komunidad at pag-unawa, kung saan maaring ibahagi ng mga individual ang kanilang mga karanasan at matuto mula sa isa't isa. Ang group therapy ay maaring maging partikular na epektibo dahil ito ay nagpapatibay ng pakiramdam ng pagiging kabilang at mutual support. Mahalaga rin ang suporta ng pamilya at komunidad sa pagtulong sa mga taong may adiksyon na gumaling. Ang mga mahal sa buhay ay maaring magbigay ng encouragement, stability, at isang pakiramdam ng normalcy, na pawang mga mahalagang bahagi ng proseso ng paggaling. Ang mga pagtitipon sa komunidad at mga social activities ay makakatulong sa mga individual na makaramdam ng koneksyon at hindi gaanong nakahiwalay.
Ang pag-unawa, pagmamahal, at pagtanggap ay mahalaga sa pagtulong sa mga taong may adiksyon na makahanap ng lakas at pag-asa upang sumulong sa kanilang buhay. Ang mga elementong ito ay lumilikha ng isang supportive na kapaligiran kung saan ang mga individual ay nakakaramdam ng pagpapahalaga at motibasyon na ipagpatuloy ang kanilang paglalakbay patungo sa paggaling. Sa tamang suporta, kahit sino ay makahanap ng kanilang daan sa mahaba at palikulikong daan ng paggaling mula sa adiksyon.